Good morning. Good morning, mga kapatid. Almusal na! Tayo mag-almusal na napakasarap na naman, mga kapatid, ngayong umaga. Itong tinatawag na sinigang na balat ng baka raw. Tikman nga natin kung gaano kasarap. Higupin ko man ng sabaw, mga kapatid, kung gaano kalasa. Wow! Panalo, mga kapatid. Sa sabaw pa lang. Napakasarap talaga, mga kapatid. Kain tayo. You know. Siya nga. Mapaparami na naman ang kain ko nito, mga kapatid. At siyempre, mga kapatid, ang aking partner, nakahanda na siya. Yan o. Haluin ko lang. Nga. Wow. Wow na wow. Salamat. Magandang umaga.